Good morning, mga kabertod! Panibagong araw, panibagong video naman tayong gagawin. Ngayong araw, mga kabertod, ay ako po ay mag-update sa aking YouTube channel. Maraming salamat pala sa inyong mga kabertod, sa inyong walang sawang pagsuporta sa aking YouTube channel. Ay ngayon, mga kabertod, ay ako ay isang ganap na na YouTuber, ay namonetize na ako noong July 19, at ngayon noong nakaraang week, binisitahan ko doon sa video ang aking sahod. Ayun, naka 6.5 <laughs> tayo, mga kabertod. Hindi ko akalain, mga kabertod, na mayroon pala tayong income doon sa paggagawa natin ng mga video. Ayan, maraming maraming salamat sa inyong lahat, mga kabertod. Kung hindi dahil sa inyo, hindi natin yon maabot. At someday, mga kabertod, ay alam ko na kung ang isang tao ay magtiyaga, may linaga talaga. <laughs> Ayan. Maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta sa aking YouTube channel, mga kabertod. At patuloy nyo lang pagsuporta sa aking YouTube channel, mga kabertod, na someday ay magamit natin yan ang pera na kita natin sa YouTube at matulong natin yan sa ating kapwa, mga kabertod. Ayan, yan ang ating pangarap na makatulong din sa kapwa. Kaya abangan nyo lang, mga kabertod, ang ating mga gagawing mga upload, ang ating mga gagawing mga video. Ayan, patuloy nyo lang, mga kabertod, sa inyong pag-suporta sa aking YouTube channel. Ayan, mga kabertod, by the way, mga kabertod, at ako po ay mag-update din sa aking Facebook page. Dati nag-upload ako ng mga video sa Facebook page. Walang video, walang views, wala talagang may nanood at sabi ko, nahinaan ako sa aking Facebook page, hindi na ako, sabi ko hindi ko na ipagpatuloy ang aking Facebook page hanggang noong nakaraang buwan at nakita ko na na-promote pala <laughs> yung Facebook page at naka million views tayo. At ngayon tuloy-tuloy na ang million views natin, may mga million views na tayo, may ikat 3 million views na tayo at may isa pa na magmi-million pa lang. <laughs> At hindi ko akalain na na-reach ko na yung 5,000 followers at lumagpas pa, naging 6,000 followers na tayo, mga kabertot. At maraming salamat din sa inyong walang sawang pagsuporta sa aking Facebook page at sa aking YouTube channel. Ilabi na dito, mga kabertod, dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong walang sawang pagsuporta. Kung bago ka pa dito, mga kabertod, sa mundo ng YouTube, Ipagpatuloy mo kahit walang may manood sa iyo, okay lang dahil darating pala ang panahon na may manood sa inyong mga video at hanggang sa makasahod kayo. Ayan mga kabirtod, hindi ko na to patagalin pa mga kabirtod, update lang ito mga kabirtod. Maraming salamat sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta sa aking YouTube channel. Sana abangan ninyo ang mga video na gagawin natin mga kabirtod. Ayan, salamat. Bye-bye. I love you all mga kabirtod. God bless.